Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Welcome to the program, uh, Riza H. All right, thank you as well. You're welcome, and it's a pleasure na ikay makasama sa Bitag Farm. Riza, ano bang <clears throat> ano bang sa tingin mo doon sa Maute Group na yan? Na parang lumalabas, sabi mo ata na what they're doing is not rebellion. Totoo ba to? Sinabi mo? Misquoted ka lang. Na misquote ka. Uh, sinabi mo ba na ikay naniniwala na ginagawa lang nila kung ano yung tama? Yun ba? Hindi mo sinabi yun. Eh, misinter- misquoted ka lang. Okay. Uh, sinabi mo na <clears throat> ang mga Maute Group daw, mga Maute Group, eh meron silang paniniwala at may paninindigan uh, na talagang isusulong nila. Yun ba? Parang ganon yung sinabi mo. Pero hindi exactly na ganyan. Okay, sige. Pero dagdag to rito, ano, kasi ikay nalalagay sa issue ngayon dahil parang medyo iba yung sinasabi mong uh, Riza H. Sabi mo, maaring pagod na yung mga Maute, Maute, na sila isa nangyari sa lipunan, kaya medyo iba yung kanilang, uh, at kung kumbaga parang humahanga ka na meron silang motivation. Tama ba yon? Again, parang bordering into interpretation na ang sinasabi ko. Eh, hindi naman ako may sabi niyan. Eh, kaya nga kita tinatawagan na uh, Riza H. Kasi mga issue sa, uh, alam nyo kasi, eh, eh, kaya ko ho ini-interview si Riza H. Na yun ho makikita nyo. Siya yung ost- ostrich. Sabi mo, ito ba'y totoo? At iliwanagin natin. Sabi mo raw na ito, eh, kinakailangan na tayo ay tulad ng inspirasyon ng nitong ice, na nitong Maute, eh sila yung sinasabing uh, parang modelo na para sa sinasabing courage and resilience. Totoo ba to? Hindi mo sinabi yan.
Okay. So, walang kasinungalingan ang mga sinasabi. Yan. Ano bang pagkaiba ng rebellion sa doon sa ano? Sige, sige. Uh, ano bang pagkakaiba ng rebellion at doon sa invasion? Pareho lang yan. Tanga ka, Ben Tulfo. <laughs> Ma'am, ikaw muna. You better watch your language. I'm the, I'm the one in charge dito. Would you just please do something na wag mo masyado? Oh, sige. Alam mo, uh, Riza H., Senator, um, ikaw mismo nahilo eh. Para kang sumakay sa tsubibo sa mga pinagsasabi mo. Sa dami mong satsat, yan tuloy, <laughs> yan tuloy kung ano-ano mga sabit mo. Ano say mo? Um, gusto mo sabihin ko? Bobo ka kasi, Ben Tulfo. Ah, ganun ba? Thank you so much kung bobo ako. Mm, sige. Eh, ano bang talino para sa'yo? Ang katalinuhan ay depende sa dami ng kiyaw-kiyaw. Hindi kinakailangan sa sustansya tingnan kundi sa sobrang dami ng mga sinasabi. Ganun ba kayo mga dilawan?